Welcome back, mga Kaili. Isang panibagong episode na naman tayo at isang panibagong recipe. Napakasimple lang, Kaili, ang ating recipe for today. Gagawa lang tayo ng sinarsahan na atay balunbalunan. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
Napakasimple lang, Kaili, at madaling sundan. Kaya kung handa na kayo, papakita ko muna yung sangkap namin para malaman nyo, para pag gusto nito yung video na to, panoorin nyo na hanggang sa dulo at makikita nyo na yung mga sangkap natin na napakasimple lang. Anong episode natin for today?
Atay balunbalunan.
<laughs> Yun, Kaili, tumpak. Nagugutom na si Boy Mukbang, Kaili. Kaya tara, pakita ko muna yung aming simpleng sangkap para sa ating sinarsahan na atay balunbalunan. Kaya kung handa na kayo, tara na, samahan nyo na ako. Let's go! Tara, Kaili, papakita ko yung sangkap. Ito yung atay natin, Kaili. Ito yung atay, ito yung balunbalunan, sigurado. Taob na naman ang kaldero na ito, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Ito yung sangkap niya para sa ating sinarsahan. Meron tayong siling green, isang buong manok, chicken cubes, sibuyas, bawang, siling pula. Meron tayong red bell pepper, pamintang wasak, ang ating laurel, Kaili, nangalaglag na, pampaswerte. Yan. Simpleng recipe lang to, Kaili, para sa ating sinarsahan na atay balunbalunan. Kaya para at ating oyster sauce, siyempre ang ating tamis anghang, Papa banana ketchup, at meron tayong green peas, Kaili. At ang ating toyo na pangpaalat at pangpaasim na suka. Yung Kaili, gigisa lang natin to. Unahin muna natin itong balunbalunan dahil medyo matigas siya. Bago natin ilalagay ang ating atay, tsaka natin ilalagay ang ating mga sangkap. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Let's... Yan na, Kaili, si Boy Mukbang ay nag-uumpisa na sa kanyang activity. Ang kanyang gawain, Kaili. Simpleng sangkap lang naman yan, Kaili, para sa ating sinarsahan na atay balunbalunan. Yan lang yung sangkap natin, Kaili. Napakasimple lang. Sana masundan nyo, Kaili, para makakatikim din kayo ng ibang recipe. Hindi lang adobo para sa ating atay balunbalunan, para lahat, Kaili, ay makukuha nyo rin yung tip na lagi natin ginagawa sa araw-araw. Kaya yan, Kaili, si Boy Mukbang nag-umpisa na at mamaya, Kaili, pagkatapos igigisa na natin yung balunbalunan natin, Kaili, dahil medyo matigas yan. Kaya balikan na lang natin ulit mamaya, Kaili, si Boy Mukbang pag nagpa-fried na tayo sa ating sangkap.
Yan Kaili, maglalagay tayo dito ng kunting mantika para sa ating sangkap. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili pag nag-uumpisa na tayong magigisa. Yan Kaili, maglalagay na tayo dito ng bawang. Gigisahin lang natin Kaili ang ating sangkap para mas bumango. Yan Kaili, medyo brown na yung bawang natin. Ilalagay na natin yung sibuyas. Yan ang simpleng recipe. Bago natin ilagay Kaili yung balon-balunan natin. Dahil yung balon-balunan natin ay medyo siya matagal lutuin. Ito ay napakasimpleng idea o pamamaraan sa ating pagluluto Kaili. Pwede na ito Kaili, ilagay na natin yung balon-balunan natin. Mikos lang natin. Wow! Napakabango talaga Kaili pag yung mga sangkap nito ay nakagisa. Takpan muna natin yan Kaili at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, si Boy Mukbang busy-busy sa pag-slice na bell pepper natin. No? <laughs> Yan, balikan na lang natin ulit mamaya Kaili. Tingnan muna natin ang ating niluluto. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Yan Kaili. Ito Kaili, ay pwede na tayo maglagay ng panimpla niya para yung balon-balunan natin ay magkakalasa na. Maglalagay na tayo dyan Kaili ng toyo. Isang sandok lang Kaili na toyo. Yan. Mamaya na tayo mag-adjust pag nilagay na natin ang ating mga ibang sangkap, lalo na yung atay natin Kaili. Para magkalasa lang tong balon-balunan natin bago natin to siya Kaili. Yan, napakasimple lang yan. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Pwede na natin Kaili ilagay ang ating isang buong manok, chicken cubes, para magkalasa na talaga yan. Yan. Mikos lang natin to Kaili.
Para maya-maya, ilagay na natin yung atay na natin, Kaili. Yan. Mamaya na rin natin ilagay yung oyster sauce. Mamaya na rin, Kaili, yung paminta. Kasi ito, Kaili, yung balon-balunan ay yan. Alam mo naman to ay matigas, lalo pag sa native chicken. Naku po. Yan. Balikan muna natin yung Kaili. Update lang tayo ulit mamaya. Yung Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Napakasimple lang, Kaili, pero ang bango. O yan ang Kaili, yan ang sinasabi natin, Kaili. Yan o. Pwede na itong kainin, Kaili, dahil malasa na. Diba? Kaya yung mga recipe natin, Kaili, kailangan talaga siya para magkalasa. Pwede na natin, Kaili, ilagay ang ating atay. Kaya ito ay tinawag, Kaili, na sinarsahang atay balon-balunan. Yan. Mikos lang natin. Wow! Fantastic recipe! Sakto lang tong sarsa niya, Kaili, ilalagay kasi maglalagay pa tayo ng banana ketchup. Kaili, ilagay na natin yung green peas natin para magkadrama na yan. Ang ating sinarsahang atay balon-balunan. Ang ating pamintang wasak. Maglagay na tayo, Kaili, ng pamintang wasak. Simpleng recipe. Yan. Pamintang wasak natin. Yan. Tapos, mikos lang natin. Wow! Para may drama, Kaili, kaya naglagay tayo ng green peas. Yan. Ilagay na rin natin yung oyster sauce. Para mamaya, Kaili, mailagay na natin yung banana ketchup natin. Tamis anghang. Yan. At magkaroon na ng sipa yan, Kaili. Ilagay na natin yung siling green at siling pula. Yan, ilagay na natin yan. Wow! Amazing recipe! Wow!
Kaili, hayaan na lang natin itong mag-absorb dahil yung atay natin, Kaili, ay mag-absorb pa ito bago natin tikman. Yan. Takpan muna natin yan, Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng 5 minuto, Kaili, balikan na natin. Wow. Oh, yan yung sinasabi ko, Kaili, na mag-absorb pa yan. Yan. Magkakaroon pa yan siya ng katas dahil sa atay natin. Yan. Ngayon, Kaili, dahil konti na lang ang kulang niya, maglalagay na tayo ng suka. Para mamaya ilalagay na natin ang ating banana ketchup. Yan. 3/4 lang, Kaili, na sandok yung suka natin. Yan. Takpan muna natin yan. Maglagay na tayo dito, Kaili, ng laurel na pampaswerte. Yan. Yan na, Kaili. Takpan muna natin at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan, Kaili. Wow! Amazing! Ilalagay na natin, Kaili, ang ating Papa Banana Ketchup. Yan. Mikos lang natin. Yan. Para kumulo lang yung, Kaili, yung ating sinarsahang atay balumbalunan. Kaya gumamit tayo, Kaili, ng Papa Banana Ketchup. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating atay balumbalunan na sinarsahan. Yan. At maya-maya, Kaili, ay tikman na natin to. Habang inaantay natin to, Kaili, ay mag-absorb pa yung sarsa, ay magsha-shout out tayo, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kasi ang kulang na lang nito, Kaili, titikman natin at yung bird pepper natin. Takpan muna natin yan, Kaili, at magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Yan, Kaili, habang hinantay natin, Kaili, mag-absorb yung sarsa niya sa ating ginagawa na sinarsahang atay balumbalunan, ay magsha-shout out tayo, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers. Kaya shout out KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Ate GBTV from Cebu.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Mundar Vlog, Reed Official Vlog, Divina Robertson Vlog, Nits Vlog 887, Early Don Laurino from Las Piñas, Amazing Yachts Channel,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City, Mercy Twin Casulas from Netherlands, Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia, At Home with Eden Vlog, Eileen and Arthur Vlog, and Ma'am Michelle Kawakubo from Japan.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa at pag-support nyo sa aking munting channel. Kaya maraming maraming salamat, lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming salamat sa iyo, ma'am, at ingat ka palagi. And Jerry Encinaris Vlog, Chunas Diary, and Edwin TV.
Shout out. Shout out. Shout out.
Yung mga Kaili, ang ating mga sulit, lalo na yung mga OFW natin na silent viewers at sulit subscribers, maraming salamat sa inyo. ECX ng Cameroon, Estolano Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, QMD Department, Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Caño, Gerald Davilla, and Gilbert Solubri, RJ Valentino Val.
Shout out. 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 Shout out.
Yun mga Kaili, at maraming maraming salamat sa inyo sa support nyo lagi sa aking munting channel. Kaya maraming salamat at ingat kayo palagi. Coffee Boys, napakasimple lang ang ating episode for today. Masarap pulutan, pero sa atin, Kaya napakasimple lang, Coffee Boys, ang ating episode for today.
Pangmukbang.
Gumawa lang tayo ng simple Kaili style, sinarsahang atay balon-balunan. Kaya balikan na natin, Kaili, ang ating ginawa. Baka nasunog na. Let's go! Pagkalipas ng ilang, pagkatapos natin mag-shoutout, Kaili, balikan na natin. Wow! Amazing recipe! Wow! Tikman na natin to, Kaili, ang ating sinarsahan atay balon-balunan. Bago natin ilagay ang ating red bell pepper, Kaili. Abu! Panalo, Kaili. Suabe. Grabe. Kulang na lang nito, Kaili, patatas. Pwede na ito siyang parang igado. Pero sa atin, sinarsahang atay balon-balunan. Okay-okay na, Kaili, yung lasa. 120% Ilagay na natin, Kaili, ang ating bell pepper.
Ilagay na natin yung Kaili para may drama. Yan. Mga ilang ano lang to, Kaili, okay na to. Mikos lang natin para maluto din yung bell pepper natin, Kaili. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode o sa ating recipe na sinarsahang atay balon-balunan. Yan, Kaili, takpan muna natin yan. Balikan na lang natin mga 5 minuto, Kaili, pag okay na yung bell pepper natin. Yung Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Oh, okay na to. Yan, Kaili, napakasimple lang ang ating sinarsahang atay balon-balunan. Titikman lang ating hurado. Okay na to. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado ang ating ginawa na sinarsahang atay balon-balunan.
Okay, okay na kayo, may kayo.
Yan na, Kaili, oh, ang ating finished product. Wow, wow, wow.
Uy.
Maghain lang kami ng kanin, Kaili, at habhaba na, napakasimple lang para sa ating sinarsahang atay balon-balunan. Wow, wow, wow. Uhahay. Yan na, Kaili, ang ating finished product na napakasimple lang. Sinarsahang atay balon-balunan. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simple at easy recipe. At gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili, at gutom na rin yung cameraman natin. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Wow, wow, wow. Uhahay.
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos lang natin magluto ng easy at simple recipe, sinarsahang atay balon-balunan. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. Sana, Lord, i-bless mo yung pagkain sa harap ng aming hapagkainan. At maraming salamat, Lord, at bigyan mo kami sa grasya. Maraming salamat, Lord. And God bless our. Amen. Ano pang hinihintay nyo?
Hintayin nyo.
Ah! Habhaba na! Napakasimple lang, Kaili, ang ating recipe for today. Gumawa lang tayo ng sinarsahang atay balon-balunan. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Jimboy Lauriso, Mads in Japan, Bisdak Living in Japan, and Laila Katagayama, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo sa inyo, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simple at easy recipe. Kaya ano pang hinintay nyo? Let's go! First bite, Kaili.
Grabe. Panalo kayo. Tara, tumingin kayo kita kayo eh.
Kain tayo kay Eli.
Hindi tayo.
Ano? Tara. Pwede-pwede na to kayo. Gayahin sa pamamahay nyo. Wow. Ayos. Nagkaroon siya ng linamnam kaili dahil doon sa green peas natin. Nagkaroon ng buhay yung ginawa natin kaili. Ayos. Kain tayo, Ma'am Michelle Kumakubo.
May singko ko kayo tayo, ma'am.
Kain tayo, ma'am. Tara, sumabay ka na, Ma'am Michelle. And Idol Aldrin. Tara, Idol, kain tayo. At Jerry Sinaris Vlog. Sumabay ka na rin. At Jonas Diary. Mukbang and Taste.
Tubig ko.
Panalo kayo ni, medyo spicy. Ayos.
Ayos. Panalo, Kaili. Pwede rin to, Kaili, sa mga birthdayhan, binyagan. Ganitong recipe pa, Kaili, para yung mga bisita nyo, makakatikim din ng ibang recipe o ibang luto. Ubusin nyo na yan. Grabe. Ganado, Kaili, si Boy Mukbang, pati si cameraman. Dahil spicy konti.
Bigyan mo tubig. Oh, bigyan mo tubig.
Excuse me po. Ayos. Boy Mukbang, Kaili, champion na naman.
Ano?
Kainin. Panalo. Kanin pa, please.
Kanin pa, please.
Pagod na natin.
Yung ba?
Ayos, Kaili. Grabe, solve naman tayo. Parang di na lang nagkaili ng bulag. Liligpit man namin ito, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, sold na naman tayo sa ating easy at simple recipe. Sinarsahang atay balunbalunan. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!